Ayon sa kasaysayan, ang Pilipinas ay sinakop ng iba't ibang lahi mula pa sa ating mga kanununuan. Kaya naman, maraming impluwensya ng mga pananakop ang nakalimbag sa libro ng ating kasaysayan. Isang konkretong halimbawa na buhay na buhay pa sa kasalukuyang panahon ay ang mga lumang simbahan, antique and ancestral houses at iba pang istruktura na makikita sa iba't ibang panig ng bansa. Sa aming pagtungo sa Negros Occidental, dinalaw ng Asenso Pinoy Team ang isa pang magnificent and glorious structure, ang tinatawag na The Ruins of the Mansion sa Talisay City. The ruins used to be the mansion of Don Mariano Ledesma Lacson, isang wealthy sugar baron. Sinasabing ang mansyon was created out of love, kaya naman tinawag itong Taj Mahal ng Negros Occidental.
Meron po siyang nilagay dito na kakaiba sa lahat ng Italianate architecture buildings. Minold niya po yung initials nila mag-asawa. The two M's that stands for Mariano and Maria.
May makikita pang special markings ang The Ruins na nagpapahiwatig na ang may-ari ng mansyon ay isang kapitan ng barko.
The house became a mansion. Ngayon, kung makikita niyo po doon sa pinakatuktok ng mansion, meron po mga shell-inspired decors, paikot yan. Sabi nila, pag nakakita ho kayo ng shells sa taas ng bahay, you can readily say it is owned by a captain of the ship.
With the inimitable designs and precision, ay talaga namang inabot na ito ng daang taon na nakatayo pa rin. Pinaniniwalaang hinaluan ng egg yolk ang pundasyon ng mansyon, kaya ito ay lalong naging matibay at di natinag anumang unos ang inabot nito sa pagdaan ng panahon.
Early part of 1942, dumating po yung mga USAFFE or United States Armed Forces in the Far East. Nag-recruit sila ng mga locals. At ang instructions po ng USAFFE sa kanila ay sunugin nyo lahat ng bahay na pwede magamit ng Hapon as garrison or headquarters. Ito po ang isa sa mga bahay na sinunog nila. Ang nakikita po natin dito is the entire skeletal frame ng bahay dahil lahat po ng mga pintuan, bintana, sahig, everything made of wood, nasunog po yun.
Napakayaman ng istorya sa bawat pader ng Ruins of the Mansion. Ito ang nagbunsod kay Raymond upang buuin ang nakatiwangwang na mansyon at gawing tourist destination and special events venue sa lalawigan ng Negros Occidental.
Pagbalik ko po galing Maynila in 2005, oo, tinignan ko na po ito. I already had the intention of paying back to my home province by helping promote tourism kasi po yung aking negosyo sa Maynila noon was a travel agency. Tapos pagdating ko dito, what a good start, no? To have something like this to develop. Kaya nung 2006, nilinis ko po ito. In 2007, sinimulan ko yung garden, i-landscape. 2008, I opened it already to the public.
Ito na yata ang magandang ruins na nakita ko. Napakahusay ng mga taong nagbigay ng pagpapahalaga sa kasaysayan ng mansyon na itinayo dahil sa labis na pagmamahal sa kanyang asawa. Bukod sa magandang tanawin, ay mabubusog pa ang kaisipan at maantig ang puso sa istoryang nakapaloob sa mansyong tinagurian na The Ruins sa Talisay City, Negros Occidental.
Punta ho kayo dito sa Bacolod. Masaya po kami dito. We have many tourist attractions, one of which is the ruins.
Mula dito sa The Ruins of the Mansion sa Negros Occidental.